Hi mga ka-viewers! So balik na po ta diri sa balay nga gipahimo sa probinsya. So diring dapita nakita na ninyo si Sano is nagmasa gyud na siya. So mangutana mo og unsa nang iyahang gimasa. Mo na siya gitawag nato og grout. So kana siya gamito na nato didto panghaplak sa ato ang tiles kato bitang pag-attach ni kuya dito sa tiles niya naman ay murag lungag-lungag nga gagmay diha sa iyahang pagpa-tiles, no. So mo na ato ang butangan didto. So mo na gimasa na ni Sano. So ang pagmasa nato anang ato ang grout is ginagmay lang gid siya nga tubig, mura ra ka gamasa anag harina kay kung imo nang imo nang daghanon sumulanay na siya. Dapat baska-baska ang inyong pagmasa anang ato ang grout. So ang kulay dai sa grout nga ato ang gigamit is beige na siya. So napalit na nato dito sa City Hardware. So nakita na ninyo nga nahuman na og masa si Sano og iyahan na pod ni siyang padayon nga magsugod og pang-grout dira sa ato ang tiles kay nahuman naman si kuya og pang-attach sa atong tiles, unya nahuman na pod si kuya og butang sa tile trim. So nakita na ninyo nga mo na gihaplakan ni Sano, mo na purpose sa ato ang gamit sa ato ang grout. So kung magpa-tiles pud mo, dapat ang inyuhang grout i-combine ninyo kung unsay maayo nga combination para sa inyuhang nga tiles. So mas maayo nga mangutana mo sa inyuhang palitan kung unsay mas nindot nga combination para sa ato ang uh, tiles. Like example sa amoa kay puti maning amoa. So ang gihatag nila nga grout sa amoa is beige ang kulay kay pamao daw ni ang combine sa kanang unsay tawag ani sa puti kung mag-grout daw ta. So mo na siya gigamit ni Sano dira. So nindot kaayo ang pagmasa ni Sano kay dili gid siya kanang basa. So dali na lang kaayo pag grout ni Sano. Nakita na ninyo dira nga wala gyud katubig-tubig. So diring dapita pod si kuya is nagbutang na siya og simento sa ibabaw sa tile trim og diri lang sa taman. So daghang salamat.